Magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, magbabalik ulit tayo dito sa ating libangan na pangungulekta ng barya at pagbibigay ng kanilang mga presyo. Ayan, para malaman nyo po kung gaano nakataas ang kanilang mga bintana. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat, guys. Ang pag-usapan natin barya, guys, ito po ay pera po ng ating bansang Pilipinas. Ayan. 1 sentimos po ni Lapu-Lapu po, ang dakilang bayani ng Mactan. Lapu-Lapu po, year 1981. Ayan. Ito po ay nakapaloob po sa Bagong Lipunan series, guys. Ayan. Ayan. Nakilala po si Lapu-Lapu sa Battle of Mactan. Ayan. Ayan, year 1981, 1 sentimos po. Ayan, BU po yan, guys. Ayan, napakagandang coins din po yan. Tignan natin ito kung magkano ang kanyang bintahan sa ating mga online selling. Pero bago yan, magpapasalamat muna tayo siyempre sa lahat ng masugid na tagapagsubaybay dito sa ating munting channel, guys. Lalo-lalo na ang aking mga subscriber. Thank you so much sa inyo lahat. Mabuhay po kayo and God bless. Maraming maraming salamat din po sa mga mamasugid kong tagapagsubaybay dyan sa ating FB page. Ayan. Lahat po na naka-follow sa aking FB page ay magandang gabi po. Ayan, follow nyo po sana ang ating FB page. Ayan, thank you so much. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel, anyayahan ko lang sana kahit malaking tulong na po o bagay ang inyong magagawa. Tulad na lamang po sana ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update ko naman kayo sa mga bago ko pang ilalabas na video. Ayan, about coins. Ayan. Tignan natin ito kung magkano ng kanyang halaga o presyo po. Ayan. Nagsimula ang years, guys, nito mula year 1979 hanggang 1982. Ayan. Kung ano materyales ang ginamit sa barya na yan, yan po ay maselan kung tawagin nila. Aluminum kasi yan, guys. May bigat lamang itong 1.22 grams, may haba itong 19 mm, may kapal po naman itong 1.9 mm. Ayan. Orientation, guys, ay medal alignment. Ayan. Ito bang year 1981 na ito, guys, ilang piraso po. Ayan, ilang piraso kasing ano nito. May proof, guys, nito. Ayan, maganda kung makakuha tayo ng proof dito. Ay, may proof din pala ito. Tsaka special uncirculated po kung tawagin nila. Pero itong atin, ito po ay year 1981 BSP. Ito po ay year 36%. Ayan, kung ilang piraso po ang ginawa ng bansang Pilipinas sa barya na yan, yan po ay 33,391,000 piraso po. Marami rin. Ayan. Nakapaloob po ito sa Ang Bagong Lipunan series. Ayan. Year 1981, nakapaloob po sa Ang Bagong Lipunan series, kung tawagin nila.
May price appraisal na rin po yan doon sa ating numista guys. Binigyan na po ng presyo. Yung kanyang extra fine po kung tawagin nila ay binigyan nila ng presyo po ng 31 pesos. Yung kanyang almost uncirculated naman ay 42. Uncirculated din ay 42. Itong ating BU. Ayan, ibig sabihin ay napakagandang coins. Dako tayo sa kanyang bintahan po. Ayan. Sa ebay.com guys, ayan, EU. EU, almost uncirculated, ayan. Doon sa ating ebay.com, ayan, BU nga itong atin eh. Ibig sabihin, lampas pa doon sa EU. BU po, ayan. Kung tawagin yan, uncirculated. Uncirculated naman ito. Ayan. Doon sa ating ebay.com guys, ayan, EU, almost uncirculated na coins na yon. Itong katulad natin. Nagkakahalaga yan, pineresyon niya po ng $18. Ayan. May tatlong piraso doon na nakita rin natin nagbebenta nito ng EU rin. Ayan. Na binigyan niya ng presyo ng $19. Ayan. Meron naman tayo nakita doon nagbebenta nito ng $10.45. Ayan, EU rin, almost uncirculated na coins. Dako naman tayo sa Carousell PH. Ayan. Sa Carousell PH guys, meron tayo nakita nagbebenta nito ng 80 pesos. Nasundan po yan ng 45 pesos. Yung pinakamababa po na bintahan doon ay 40 pesos na. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo po. Keep safe po sa inyo lahat and God bless.